Meron po. First,
Nagsimula noong October one, eighteen ninety-eight ang negosasyong pangkapayapaan sa pagitan ng Espanya at Estados Unidos sa Paris, France upang makagawa ng isang kasunduan na magwawakas sa digmaan pagkatapos ng anim na buwang labanan.
Philippine Football League. Na mag, an, nakatayo na ng patas mapupunta ng mga Philippine football. Yung soccer.
Ang American Peace Commission ay binubuo nina William R. Day, Senator Cushman K. Davis, Senator William P. Frye, Senator George Gray at ang Honorable Whitelaw Reid. Ang Komisyon ng Espanya ay pinamumunuan ni Don Eugenio Montero Rios, ang Pangulo ng Senado. Ang mga miyembro ay sina Don Buenaventura de Abarzuza, Don Jose de Garnica, Don Wenceslao Ramirez de Villa Urrutia at Don Rafael Serrero. Si Jules Cambon, isang Pranses na diplomat, ay nakipag-usap din sa ngalan ng Espanya. Samantala, sa araw na ito sa Washington D C tinanggap ni Pangulong McKinley si Felipe Agoncillo, kinatawan ni Pangulong Emilio Aguinaldo. Iniharap ni Agoncillo ang kanyang kaso sa Washington para sa Philippine Independence Movement at ang representasyon nito sa Peace Commission. Ang kanilang kahilingan ay tinanggihan ni Pangulong McKinley dahil ang unang Republika ng Pilipinas ay hindi kinilala ng mga dayuhang pamahalaan. Ang mga commissioner ng Amerika ay nakipag-usap sa isang pagalit na kapaligiran dahil ang buong Europa maliban sa Inglaterra ay nakikiramay sa panig ng Espanyol. Bagamat tinalakay ng kumperensya ang Cuba at mga katanungan sa utang, ang pangunahing salungat ay may kinalaman sa sitwasyon ng Pilipinas. Sa huli ay binayaran ng U S ang Spain ng dalawampung milyong dolyar para sa pagmamay-ari ng Pilipinas. Ang mga isla ng Puerto Rico at Guam ay inilagay din sa ilalim ng kontrol ng Amerika at binitawan ng Espanya ang pag-angkin nito sa Cuba. Ang kasunduan ay nilagdaan noong December ten, eighteen ninety-eight. Niratipikahan ng Senado ng U S ang Treaty of Paris sa boto ng fifty-two hanggang twenty-seven noong February six, eighteen ninety-nine. Noong March nineteen, eighteen ninety-nine, nilagdaan ng Reyna Regent ng Espanya, Maria Cristina, ang treaty. Nagkabisa ito noong April eleven, eighteen ninety-nine nang ipagpalit ang mga pagpapatibay. Marami pang kwento ang tumulong humubog sa kung anong meron tayo ngayon. Abangan pa sa mga susunod na A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Ayan, Vanessa. Diyan pala ta, dyan, ito, ngayong araw pala yung simula nung parang pagkakaroon ng agreement sa ng between America and Spain noon.
Kalayaan natin, oo. Espanya, mm. Pero binenta tayo.
Oo, oo, ang laki din, no?
<laughs> Oo, twenty million, mm.
twenty million dollars. Oo, grabe naman.
Gano'n lang yung worth ng mga Pilipino noon, mm.
Noon, grabe naman yung mga, oo.
Pero at some point, ah, it's good naman kasi, ah, I mean nakalaya tayo from almost three hundred thirty-three years na pamamalakad din ng Spain.
Yung, oo, 'di ba? Oo, ang daming buhay yun, no, 'di ba? Maraming nag-aklas, madaming nag-ano. Eh, kung hindi tayo nagkaroon ng gano'n, eh, baka hanggang ngayon nasa oo, mm, oo, oo, nasa Spain pa rin.
Naging ano na tayo, ilang dekada na tayong nasa Espanya. <chuckles>